Shout out sa inyo lahat dyan, mga idol. Welcome to Tata Basurero Vlog, mga idol. Yan. Maraming maraming salamat sa inyo, mga idol, sa walang sawang sumusuporta sa aking Tata Basurero Vlog, mga idol, no? Ayan, ngayong oras, mga idol, alas 8:30 ng gabi. So nagmamapping kami dito sa gilid ng highway. Ayan. Ayan, mga idol, yun na pinag-aakutan namin ng basura dito, mga idol, oh. Ito yung mga box. Ayan. So napakaraming basura pag gabi. Ang kagandahan lang sa gabi, mga idol, kasi hindi masyado mainit, no? Ayan. Marami na rin kami nakuha mga basura, oh. Ayan, pagkatapos yan, mga idol, pag napuno yan mamaya, mga idol, diretso na yan sa dumping area. Ayan, kailangan malinis yung area para pagdaan ng mga monitoring namin mamaya, makikita nila sa picture. Kasi pinipicturan yung mga bawat gilid, mga idol, kung nakuhanan ba ng basura. Ayan, so kailangan talaga na makuha yung bawat kanto. Katulad dito, mayroong box sila dyan, no? Ayan, mga idol, oh, yan. May malaking box. Yan. Kailangan makuhanan lahat. Tapos mayroon kaming ano, mayroon kaming GC, mga idol, na doon i-ano yung mga picture lahat. Kung nalinis ba, kung napuntahan mo ba yung area mo. Yan, ganun. Natatapos kami dito mga alas 10:30, mga idol. Paikot kasi ito, napakalawak. Ayan, malapit na mapuno.
Pag napuno yan, mga idol, diretso yan sa dumping area namin. Ganon ka ano, mga idol. Ayan, malinis na, mga idol, oh. Ayan. So, abante tayo, mga idol. Ganito ka-traffic pag gabi. Hindi mo maiwasan. Hindi mo maiwasan, mga idol, na mabagal yung hakot ng basura sa gabi kasi pag ganitong mga last hours, last hours, mga idol, medyo traffic talaga kasi uwian. Ang walang traffic lang dito, mga idol, mga hating gabi. Ayan, oh. Ayan, lahat ng gilid dyan, mga idol, titignan natin yan para makita na monitoring na malinis talaga yung area. Ayan, oh. Ilalabas na nila yung basura. Ayan, shout out sa inyo lahat dyan, mga idol. Medyo madilim na tayo, mga idol. Kasi mag-alas 9 na talaga ng gabi. Wow, ano mga tao dyan, mga idol, oh. Natutulog lang sa gilid ng kalye. Ayan, shout out sa inyo lahat dyan, mga idol. Maraming maraming salamat sa inyong panonood, walang sawang pagsuporta sa aking mga video, mga idol. Ayan. Thank you. Ayan, see you next video, mga idol.